Dito kuya, ano?
Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko. Sorry, ma'am. Ikot na lang tayo. Naligaw pa tuloy tayo. Nag-enjoy ako sa daan eh. <laughs> Walang traffic eh. Ang sana laging ganito, ma'am eh, no?
<laughs> Walang sasakyan.
<laughs> Oo, napakaluwag oh. Kaya babiyahe ko ngayon eh, walang ano eh.
Pag bumalik,
Walang traffic eh.
hindi sila magbalikan.
Oo nga, dat doon na sila eh. <laughs> Kahit, kahit next year na eh, experience man lang sana nilang ano eh, isang taon.
<laughs> Ay, oo. Sobrang luwag na. No? <laughs> Ay, maganda pag Holy Week eh.
Maluwag talaga. Oo, maluwag. Kahit isang taon sana sila doon eh, okay na eh.
<laughs>
<laughs> Kasi ilang araw lang tong ganito, wala na. Sa Lunes, maano yan, napaka-traffic na yan.
Kaya uuwi na sila sa Monday.
Oo.
Sunday nga siguro eh.
Sunday ma'am, mga gabi, dito na yung mga yan. Ayaw man lang pa-experience sa atin yung ano, matagal-tagal eh. Oh, ang lawak oh. Napakalawak talaga oh. Parang ano eh, parang kakaiba eh. Parang napakapayapa ngayon eh.
<laughs>
Wala rin mga nanguhuli. Dito, lagi meron dito eh. Ganda oh. Napakaganda ng Commonwealth ngayon ah. Sana wag na silang bumalik. <laughs> Diyan na lang kayo sa probinsya. <laughs>
Saan kayo magsisisa?
Ang ganda oh. Napakalawak eh.
Sobrang luwag. Ibig sabihin, tayo lang yung hindi nagala.
Oo, eh ako wala naman akong gagawin eh.
Tayo lang yung nagtatrabaho.
Pwede naman magpahinga sa ibang araw. Lawak ng Commonwealth, grabe. Kahit isang buwan nga lang ma'am eh, no? Pwede na eh, doon muna sila eh. <laughs> Para hindi nagigising ng maaga, mag-a-adjust ng oras sa sobrang traffic.
Dito kuya, ano?
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Nakalimutan ko. Sorry ma'am. Ikot na lang tayo. Naligaw pa tuloy tayo. Nag-enjoy ako sa daan eh. <laughs> Walang traffic eh.
Pag ano oras kasi, layo eh.
Oo ma'am, malayo.